Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon naman ang pag-usapan natin, ilang beses nga ba dapat kumain yung mga handfeed natin na inakay? Kung ikaw ay mahilig mag-handfeed, dapat alam mo to, kung ilang beses nga ba dapat pinapakain yung mga hinahandfeed mong inakay. So katulad dito, nagpapakain po tayo ngayon. Meron kasi akong mga naririnig, kada 3 oras daw magpapakain ng mga handfeed na inakay. So totoo nga ba yon? Nasusunod nga ba yon? So pag-usapan natin yan maya-maya. Meron din na nagtanong sa akin kung pwede ba daw kumain yung inakay 2 beses lang sa loob ng isang araw o sa loob ng maghapon. Meron daw kasi siyang pasok, so meron po siyang trabaho. Tinanong ako kung pwede ba daw kumain yung handfeed niya 2 beses lang sa loob ng isang araw. Ilang beses nga ba dapat kumain yung mga handfeed? So marami kasing mga nalilito. Para sa akin, yung akma na dapat kumain yung handfeed natin na inakay ay 3 beses, umaga, tanghali at gabi. Pakainin niyo ulit kapag wala na pong laman yung crop. Totoo nga ba na kada 3 oras magpapakain ng mga handfeed na inakay? So ang sagot, hindi po, kasi hindi naman po yan nasusunod. Mas okay pa kung day old, kumbaga bagong pisa. So doon, kumbaga kada 3 oras pwede pang masunod yun na papakainin mo yung mga handfeed. Sagutin naman natin kung pwede ba daw na 2 beses lang kumain yung mga handfeed na inakay. So pwede po yun. 2 to 3 weeks pwede na po na 2 beses lang kumain yung mga handfeed na inakay. Basta busugin nyo lang, okay lang yun.